Hi guys! Dito nga pala kami ulit sa Hyena. Oyena, Oyena. Guys, ito nga, ito lang pala yung ito guys, oh, meron silang damo. Damo, tapos pagdating ng ano, mamamatay din yan siya pagdating ng tag-init. Ito lang. Wala kang makitang damong na makapal. Kasi walang tumutubo dito na damo, guys. Tignan mo yung buhok ko guys, oh, nagtatayuan. Ito lang yung kasayahan ng mga amo namin guys. Pagdating ng taglamig, yan, pupunta kami dito. Punta kami sa mga kabundukan, kung saan saan kabundukan ng Saudi Arabia. Yan, wala siyang camel, walang mga camel dito. Yan lang guys. So, ayan.